nag-umpisa yung QM Builders as a contractor? Hindi pa nag-umpisa yung QM Builders as a contractor? Yes, Mr. Chair. Hindi ka pa nakagawa ng project? Hindi pa kasi yung nag-asawa ko ng 1991, nag-umpisa kami sa hardware. Yung maliit na hardware nagtintintal -nag -nag lang bamboo, mga gano'n eh. Bakit, bakit nasama ka sa labin limang contractors eh, sa listahan ng Pangulo? Kanina tinatanong ko, wala bang kukontra ko dito sa sinabi ng Pangulo na pa, 545 billion worth of flood control projects ay ito lang mga 15 contractors ang naka ang nakakuha kasama ka QM builders nandiyan ka pala bakit hindi ka kumontra Ba't ngayon sinasabi mo hindi ka pa nakapag Pasensya na kasi medyo nahiya ako. So But sinasabi mo, mali ang Pangulo with yes, respect yun, to your yun, company? Yung data is mali eh. Kasi ang totoo, yung 414 projects na nakuha sa QM, totoo lang ha, is only 86 projects. Mr. Che, Teka muna, sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Ano yung sinasabi yung project? Eh, uh, ay so, uh, ano ko lang siguro, magiting ko lang. Noong 2003, nakalesyensya na kami sa PCAB, only category D. Hanggang uh, noong 2024, naging quadruple A na tayo. Pero dumaan pa kami ng single A. Uh, noong 2011, hanggang nag-triple A tayo ng 17. 2017 hanggang nag-incorporate tayo ng, ano, ng 2024. Mr. Che. Secretary, naiintindihan mo ba yung sinasabi niya? Sabi mo, hindi ka pa nakapag ng project. Paano ka naging quadruple A? Eh? Ang, ang ano ko lang, Mr. Che, yung sinasabi kong uh, uh, 1992 is hardware pa yon. Yung nakita niyo yung hardware. Hindi Tapos... natin pinag-uusapan yung hardware mo. Ang pinag-uusapan natin, flood control projects. Tinatanong ka kanina, sabi mo, hindi ka pa nagkapag-umpisa ng flood control projects. Paano ka nagkaroon ng lisensya? Paano ka naging quadruple A? Eh? At lalong mahalaga, paano ka nasama sa labing lima? Gumawa ka na ng flood control project. Gumawa na tayo ng, ng uh, flood control project. O ngayon, gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh. Hindi po. Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa labing lima. Tama, Mr. wag Huwag mong mamaliitin ito. Bagatas dito, artihin mo kami. Sasabihin mo, hindi ka pa nagumpisa. Nagumpisa ka isang hardware. May, may, problema dito eh. This, ano na yan? history lang yung sinasabi ko, Mrs. Chair. Ano na yung totoo? Yung totoo, uh, may lisensya na tayo na quadruple ngayon. O ngayon nga, may... Uh, ngayon, meron ka ng quadruple. Yes, Mr. Chair. Oh. Ilang project ang na-execute mo na? Marami na eh. O, oh, kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Mr. Chair. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha. Mr. Dito Chairman. Lang, dito lang nagsisinungaling ka na eh. Mr. Chairman if I may. Yes, Mr. Um, uh, si Mukhang kasi si Mr. Kiranti mag-explain. Tama ba ito? sabi mo kanina, hindi ka pa incorporated at ngayon incorporated ka na in 2024. Yes. At okay. no, no. Hindi rin. Y yung incorporated, hindi, on in pa yun, hindi pa namin uh, na, na, na approve. Ano so, so lahat ng project na ginawa mo, sole proprietor? Yes, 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 your so, na. yes, your honor. So nakapag-project ka na? Yes, yon. Ano yung sinasabi mong hindi ka pa nagsisimula or hindi mo pa nagagawa? Yung incorporated kasi hindi pa na-approve yung ano namin, hindi pa naman na-practice, hindi pa na-transfer sa from sole proprietorship into... So kaklaruin ko lang, marami ka ng project at tama na isa ka sa top 15, correct Mr. Kirante? Yes, yes sir. Pero hindi ka pa incorporated. Hindi pa. Yun yung pa sinasabi mong hindi ka pa incorporated. Yes, Your Honor. Yun yung binabanggit niya kanina, Mr. Chairman. Malabo pa rin eh. Mr. Secretary, tumatanggap ka ng isang sole proprietorship na mag-under-take ng blood control? Uh, well, Mr. Chair, actually, he has the pickup licensing. Eh? So, paano license? siya nagkaroon ng pickup license sa siya kontrakto? He has the uh, pickup license. Pa, paano ka nakakuha ng pick-up license, Mr. Nung, Kirante? Uh, no, no, sole proprietorship ka lang? Yes, Mr. Wala. Chair. Kailan mo nakakuha yan? 2003. <coughs> Hanggang nag-ano tayo, nag-upgrade tayo sa 2007, naging B tayo. Hanggang nag 2011, naging A tayo. Yung 2017, naging triple A so, tayo. Ano yung net financial contracting capacity mo as a sole contract uh, as a sole proprietorship? 40 billion, Mr. Chair. 40 billion? Yes, Mr. Chair. <coughs> Yung financial statement mo, padala mo sa amin. Ah, Mr. Chair, i-buy may? Mr. Chair? Teka muna si Senator Jamie muna para matapos natin lahat. Quick lang, quick lang para sa kanya. Kanino? E, Keranti Kerante. Habang hindi pa siya umalis. Naniniwala ka pa diyan? Uh, di, na Naintindihan ko, Mr. Chair, dahil tingin ko, Bisaya. Bisaya ito, Bisaya. hirap mag-express uh, ng sarili niya in Tagalog. Kaya, so, I, I would rather advise him na uminom ka ng tubig, <laughs> Pag inhale ka, relax ka, at ang pagsalita mo, huwag mo masyadong bilisin. Naintindihan kita eh, parang tayo Bisaya. May difficulty in expressing yourself ka. Hindi ako, hindi ko kinakampihan, Mr. Chair, ha? Ang sinasabi niya, meron siyang 40 billion pesos. 40 billion? NFCC. NFCC. 40 billion ang sinasabi niya. NFCC. Mr. Chair. Kaya nga, 40 billion pesos. Yes, Mr. Chair. Oo. Oh. Naniniwala ka, Mr. Chair, A an ano yung NFCC, Mr. Chair? Hindi ko... Net? Net Financial Contracting Capacity. Totoo, tinuod na, bay? Ha? Yeah. May 40 yes. billion ka. Yes. Nakadeposito sa bangko na, ano sa mana? Ano yung yung NFCC kinuha sa Ano yan? An yen o pesos? <laughs> asset, yan, asset. asset yan. kasi yung yung NFCC kinukumpute tan times 15 yon, Mr. Che. Halimbawa may halimbawa may 1 billion ka sa bangko. Yo, pwede ka sa 15 billion. Mm -hmm. So yung, halimbawa may may pera ka sa bangko na 2 billion, ibig sabihin pwede ka sa 30 billion. Yan ang computation. Kaya tayo yung, uh, yung pera natin, kasama ni na Maases mga assets, more than 2 billion. Kaya i okay, multiply na tayo abot ng 40 billion. Kaya kaya kami mong at hanggang 40 billion. Mr. Chairman, Mr. Carante, ito tinitignok. Ano yung 2015 na uh, QM Builders Incorporated? Uh, ina namin dyan sa SEC. Uh, Miro pero Honor. 2015 pa siya? Oo, oh, pero hindi pa namin transfer Transfer to? to sole proprietorship into incorporated. Hindi, ito incorporated na ito eh. This is this is a corporation. Kasi ang explanation ng bookkeeper natin, yung ano natin ga-handle, yung yung experience ng from sole proprietorship, ita transfer muna sa incorporated. Iba yung experience, iba yung corporate entity. Ah. Incorporated oh. entity is 2015, nandyan na siya. Oh. Pero sinasabi nyo, walang nangyayari. Wala nangyayari. Inapply ang ginagamit lang. nyo since 20 noon pa ay yung inyong sole proprietor. Yes, sure. Diyan or pumapasok kayo no. inyong, inyong uh, income, in other words. Yan rin ginagamit nyo pagbibid ng mga projects. Yes, sure, Honor. No. Tama. Ganun pa? Ganun ba ang interpret? So, dalawang entity, yung sole proprietor at yung incorporation. incorporation. Yes, Mr. Sh yes, Sir Honor. No. Okay. Sabit nyo na lang sa amin yung mga dokumento yes. Thank you, Mr. Chairman. Senator JB. Ah, uh, thank you, Mr. Chair. Anyway, Mr. Chair, um, siguro ang gusto natin dito, aside from the accountability that we're looking for, ang gusto natin ma-achieve no, in aid of legislation. Mr. Chair, I have uh, the second bill that I filed in this Congress is the is a, is a comprehensive master plan for infrastructure development na kahit sino po ang maging presidente, when it comes to infrastructure, especially big ticket items, dapat po tuloy-tuloy. Um, tulad po ng mga floodway projects, kanina nabanggit ni Secretary, it transcends different um, multi-year po ito at uh, it may transcend different um, um, administrations. No? Ang, uh, ang tanong ko lang, Mr. Uh, Mr. Secretary, siguro matagal na rin ho kayo nasa DPWH dati po meron tayong napindan channel, manggahan floodway, um, and other big uh, flood um, control um projects pero parang lately uh, do we have similar um flood control projects of this uh, magnitude? Yung ginto kalaki kasi sa tingin ko po. Uh, siguro sa niyo rin po ko yung taun-taon na pino problema ng Central Luzon ng Bulacan ng uh, Pampanga, kailan kamakailan tayo nandito rin, ang kailangan po talaga rito, floodways, speedways, and uh, water impounding. So, Mr. Secretary, at present, meron ho ba tayong ganito mga uri ng proyektong ginagawa? Before the Secretary answers that question, let me acknowledge the presence of uh, our Senior Vice Chair of this uh, Committee, Senator Allan. Ah, you can now answer the question. thank you mr chair yes uh, yes uh, mr chair we have uh, similar projects of that magnitude in the other river basins major river basins in the country mr chair that are financed by uh, official development assistance your honor and uh, in these major river basins they have a comprehensive master plan your honor but you mr., mr secretary as we had discussed already no matter how comprehensive This river basin uh, master plans. Master plans. Until and unless you are able to coordinate with that office That's that may, we made reference to earlier. Yes. This is the river basin control office. Walang mangyayari dyan, because it should have been an integrated one. That's right. Kahit correct. na 100 river basins pa yan with their separate and individual master plans. Kailangan pong coordinated per the mandate of the law na nakalagay sa balikat ng RBCO. So sa ngayon, wag po natin munang uh, gawing uh, parang sagot na makapagbibigay ng kapayapaan ng loob sa ating mga kabayan. Wala pa po tayong na-accomplish in relation to an integrated master plan that will answer the continuing problem of flood, uh, flood uh, uh, ravages in this country, uh, Mr. Se Mr. Secretary. That's correct, Your Honor. Total, uh, pinag-usapan na rin kanina pa na, may, na master plan po dala, dapat ay sundin. No? Uh, pinoint out na rin po ng ating chair. Pero, Mr. Secretary, uh, nabanggit ko kanina, tatlong taon na ho tayo. Pangatlong taon na ito, kung di ko nagkakamali, na tayo nagkakaroon ng pagdinig dito tungkol po sa flooding, paulit-ulit din po ang ating nakukuhang tanong at, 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 at sitwasyon. Uh, ang, kung, hindi, naalala ko na rin ating majority leader, ilang taon na rin itong nag, uh, naglalabas sa sama na loob dahil ang kanyang probinsya mismo ay laging lubog sa baha. Doon po sa Central Luzon, for example, Secretary, ano po ba ang kailangan gawin? What projects are needed yung mga big ticket items that are needed really to um, to mitigate or uh, to flush the floodwaters um, faster no alam naman natin we can fight nature pero sa ngayon talagang bakit naiiwan sa Pampanga sa Bulacan Northern Luzon bakit uh, with 350 billion dapat to may resulta na ho tayong nakikita Mr. Secretary Your Honor, for Central Luzon, we are now in the process of finalizing a big project. Uh, as we pointed out in previous meetings, this is actually the young Central Luzon uh, uh, Pampanga River floodway project, uh, Your Honor. And uh, we are now finalizing the uh, uh, detailed engineering design. This is financed by the Asian Development Bank. It, uh, because this will involve actually the, the construction of a 60-kilometer floodway, which is, uh, I think, about 400 meters wide, and a uh, retarding basin in uh, San Antonio Swamp. No, so this is now under uh, detailed engineering design, and we expect that this project uh, will be completed in 2026. And the civil works will be implemented uh, by a separate loan agreement uh, with the Asian Development Bank. You see, of this magnitude, uh, Mr. Uh, Mr. Chair. This involves a lot of steps in the preparation of uh, the uh, the entire uh, project. Uh, is estimated to cost uh, almost about 150 billion pesos yata. So I think the um, tedious uh, yung preparation of this kind of a magnitude wave project is very tedious, Your Honour. Secretary, na rin natin three years ago. <laughs> I am. I am glad kung talagang nagsimula na at kung 150 billion lang yan binabanggit nyo eh kap kalahati lang ng yan ng taon taon budget kaya ayang-kayang gawin kung talagang gagawin no gugustuhin. Ang tanong ko lang po kung yan po ay parte ng master plan. Ah uh, siguro yes or no lang ho. Um dadasusunod ba talaga 'yung master plan ng uh, ng ating uh, sa kasalukuyan? Or is it that um, with the very large um, budget of the for flood control, hindi ko kaya dahil po Pinoy talaga kanina ating chairman, obviously dapat common sense dictates na dapat yung flood prone provinces, nandoon ang concentration ng flood control projects. Hindi ko kaya yung pong mga district offices would want a pie of that 350 billion a year master plan uh, flood control projects. Kasi po sa nakikita ko, doon lang po sa pin may mismatch, doon sa concentration ng, ng flood control projects, iba-iba. Ang mangyayari po niyan, hindi po talaga natin matutupad, matutuloy, yung mga malalaking proyekto na kailangan natin. Like, like we mentioned, gusto, natuwa po ako, narinig ko, may floodway na tayong dara, na ano, no, 60 kilometers. Spillways, water impounding, and uh, And uh ito ba ano mga pumping stations in strategic areas di huba ito dapat ang ating ginagawa para mawala ang tubig pero yun po mga district offices kaya hindi ho talaga hindi ho kaya fa, di ba factor ito na kaya hindi ba tuloy-tuloy ito malalaking proyekto Um separate po kasi your honor Mr. Chairman Uh, separate kasi yung uh, pag uh, pag pre prepare ng mga official development assistance program in the 18 major river basins so iba po ito now for the local yung mga other projects flood control projects now on a, uh, on a district or legislative level mr chair these are actually prioritized at that level and uh, However, ang kwento natin dito, all these projects should have undergone some preparatory works actually na dumadaan po dito. Dumadaan po dito mm -hmm. sa Provincial Development Council, dumadaan po sa Regional Development Council in order for them to prioritize all these projects, uh, Your Honor. Yes, so, Mr. Professor Secretary, sorry to cut you, know, pero sabi ko nga, sound from the accountability, gusto natin in aid of legislation gusto um, I'm pushing for the comprehensive master plan for infra development that which would include flood mitigation projects nasana yes. na sana pag national project national in nature hindi dapat pakikialaman ng district level kasi na, alam niyo naging congressman Bipo nun. po noon nung panahon na yon Mr. Chair nasa kongreso ang pwede lang namin pakialaman yung pong mga barangay roads municipal roads when it is classified as a national project Dati po, hands, hands up kami doon. Eh nagtataka lang ako ngayon, bakit pati ang national projects minsan ngayon, eh mukhang napapakailaman na. Mr. Secretary. Well, this is the this is the reality of how the budget is being formulated at this point in time, Your Honor. I think we we submit it to, um, as I said, as, as uh, as uh, so the, the entire budget is under the scrutiny of Congress, uh, Your Honor, at the end of the day. Um, so whatever will come out of uh, in, the, in, in the law, in the General Appropriations Act, uh, would be, will be the projects that we implement, uh, Your Honor. Well, I, ano, uh, I, uh, I uh, empathize with you, uh, Mr. Secretary. Hindi lang naman ho kayo. Kaya ako kayo tinatanong because we would want to Straighted, uh, we would want to correct some mistakes of the past. Na nasa tama na tayo, because of our political system. Yung po mga infra projects natin, for example, railway, other big ticket items hindi natutuloy, kasi nga bawat presidente, bawat uh, bawat uh, administration, may sarin programa. So itong flood control programs din, dapat dams, floodways lahat po long term po ito. That's why I'd want to get your inputs on how we will be able to um, draft the comprehensive master plan na kasama po ito na hindi na ho mangyayari ito na hindi na po mapapakita. Mr. Secretary, siguro ito na lang ho. Ito might be parochial in nature. Alam niya naman siguro tatlong taon na tayo nag-uusap pa budget. Meron lang kung example yung po sa San Juan um yung idinidin ko sa inyo na flood ato uh, yung uh, pumping station na kinulit-kulit ko. Ito tatay gaya sinabi ni Sen. Morbig Subirit, hindi ho masama ang insertion or uh, congressional um, um, interference. O, uh, kung, kung ito po itatayuan natin, kung makakabuti, ito po nangyari ito, Barangay San Perfecto, Mr. Secretary, hanggang ngayon po ito, noong Mayor po ko at nag-Congressman, nakapaglagay na tayo ng about six pumping station. Hanggang noon naging senador po ako, nakahingin, nakakuha tayo ng na isa, na isa o dalawa pa. Ito po, last three or four budgets na hinihiling natin